Ano nga ba ang mangyayari ngayong pumanaw na si Pope Francis? Mga kaibigan, nito lamang Lunes, April 21, ay tuluyan na ngang idineklara ang pagpanaw ng ika-266 na Santo Papa ng Simbahang Katoliko. Ang tanong ay ano ang susunod na mangyayari? Una, ang singsing nitong tinatawag na Annulus Piscatoris ay kanilang sisirain bilang simbolo ng pagtatapos ng kanyang responsibilidad. Pangalawa, siya ay paglalamayan sa loob ng 4 hanggang 6 na araw. Pangatlo, ang mga tinatawag na College of Cardinals na may edad 80 pababa ay magtitipon-tipon sa Sistine Chapel upang pagbotohan kung sino ang susunod na Santo Papa. 138 cardinals ang magiging present dito at tatlo nga sa kanila ay mga Pilipino. Hindi sila pwedeng lumabas doon habang wala pang majority decision at sa mga araw na yon ay wala silang magiging koneksyon mula sa publiko pati na sa media. Ang mga senyales lamang na kanilang ibibigay ay ang pagpapalabas nila ng usok na kapag yung usok ay kulay itim, ibig sabihin wala pa silang napipili, at kapag puting usok na yung lumabas ay meron na silang idineklarang bagong Santo Papa. Ayon sa mga debotong Katoliko, ay baka raw hinintay lang talaga ni Pope Francis ang muling pagkabuhay ni Jesus noong Easter Sunday bago ito namaalam. Ikaw, kaibigan, sino sa tingin mo ang susunod na Santo Papa?